Ang mga unang buwan ng bagong taon ay may damdamin na hatid na maihahalin tulad sa pagbubukas ng mga regalo. Yung feeling na excited ka kasi hindi mo alam kung ano laman. Pero nandun din ang feeling na baka hindi mo magustuhan ang laman. Siguro naranasan mo yan nung nakaraang Pasko o kahit nung birthday mo o kahit nung araw na may mga regalo kang natatanggap. Sari-sari ang nagbibigay ng regalo. May mga nagre-regalo ng kalendaryong nakarolyo na kahit hindi mo pa binubuksan ang gift wrap, eh alam na this. Meron ding regalo na minsan ay napanalunan sa raffle. Yung hindi mo alam kung ano laman, kaya iniisip mo pa kung sasaya ka ba dahil nanalo ka sa raffle o on hold muna ang saya. May regalong galing sa exchange gift. Yung bumili, hindi alam kung sino tatanggap, kaya ang nasa isip niya ay kung ano lang ang pasok sa budget at criteria. Bahala ka na kung magugustuhan mo. Siyempre may regalo din na galing sa alam mong hindi ka bibiguin. Hindi mo pa man alam ang regalong natanggap. Kumbaga, kung kilala mong maganda magregalo ang taong nagbigay, malaki ang pag-asa na maganda din ang regalong natanggap kahit hindi mo pa nabubuksan. Ganyan din sa ating Diyos. Minsan nagpapadaig tayo sa damdaming dulot ng ating mga karanasan, kaya madalas ay napupuno tayo ng takot sa halip na ng pag-asa. Tila ang negatibong karanasan na ang nagdidikta ng ating damdamin kaysa ang pag-asang nagmumula sa ating Diyos na tapat. Ang sabi ng Bible, tapat ang Diyos na tumawag sa inyo at gagawin niya itong mga sinasabi namin. May mga pangyayari sa buhay na nagdudulot sa atin ng vulnerability sa kawalan ng pag-asa. Ang mga ito ay nagpapahina, wala pa man ang aktwal na problema. Ang ilan nagdudulot ng pag-aalala, ang iba ay nagdudulot ng depresyon at iba pang negatibong emosyon. Ang hari at may hawak ng ating buhay ay hindi ang mga pangyayari. Ang may hawak nito ay ang Diyos na tapat. Ano man ang pinagdaanan o pinagdadaanan mo, marapat mong panghawakan na ang Diyos ang sandigang maaasahan mo. Hindi man natin alam ang mga darating pa sa taong ito, pero kilala natin ang Diyos na may hawak sa ating buhay at alam natin na siya ay tapat na Diyos. Sa Kanya nakasandig ang ating pag-asa. Kaya, asa ka pa.